So, mga kamatik, meron tayong nakita na naman bunga ng ligaw na halaman, pero hawig siya sa pipino, mga kamatik. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa mga ganitong bunga, mga kamatik. Ito yung kanyang talbos. Ayan, ayan mga kamatik. Pero dito, ito yung kanyang bunga. Hawig siya sa pipino, mga kamatik. Ayan. Marami pa dito yan, mga kamatik, na hindi kilala o anong klaseng bunga to, mga kamatik. Ito ba'y nakakain o hindi? Ayan, mga kamatik, ang dami niyang bunga sa isang puno, mga kamatik, na halaman na gumagapang. Ayan. Ayan, mga kamatik, dahil sa concern ako nakaraan, mga kamatik, tinikman ko. Lasa siyang pipino, mga kamatik. Ayan. Kung ito bubuksan niyo, pula na kagad siya, mga kamatik, oh. Ayan, ayan yung loob niya, mga kamatik, parang yung buto niya para siyang kamatis. Akala mo hilaw pa pero hinog na yan. Natikman ko to pero parang iba yung ano, lasang pipino siya pero medyo nakakahilo din minsan, mga kamatik. Na dilaan ko lang konti kasi curious lang ako kung ano lasa. Lasa siyang pipino, mamaya-maya medyo parang iba na timpla ng ano ko, kaya hindi ko na siya tinuloy. Kaya ito, mga kamatik, hindi ko siya alam kung anong klaseng bunga. Kaya kung may makita kayo nito, huwag niyong kagad tikman kasi sumakit dito yung batok ko, yung sinubukan kong lasahan yung kulay pula nito.
May makita kayong ganito, huwag niyo subukan na kainin, baka nakakalason, mahirap na. Ayan. Mga ganito, buksan natin. Ayan mga kamatik, yung kulay niya pagkahilaw pa. Para siyang kamatis mga kamatik yung buto niya. Pagka inamoy siya, pipino amoy. Yung lasa niya pipino din, pero nakakahilo minsan mga kamatik. Dahil nasubukan ko, nahilo ko eh. Kaya pagka may nakita kayong ganito mga kamatik, huwag nyo nang tikman, mahirap na. Ang dami pa naman mga kamatik na bunga. Yun mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo ang ganitong klase ng bunga. Huwag niyo subukan kainin. Nakakahilo. Yun. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat. Shinare ko lang itong ganitong klaseng bunga na hindi pwedeng kainin.